Magandang umaga mga kaprinting. Usapang sublimation naman tayo ngayong araw. Ano nga ba ang sublimation printing? Ang sublimation printing ay isang proseso ng pag-imprenta kung saan ang tinta ay nagiging gas nang hindi dumadaan sa likidong estado. Kaya direktang sumasama ito sa material na iniimprentahan. Karaniwan itong ginagamit sa tela, lalo na sa polyester, pati na rin sa mga produktong gaya ng baso, plato, trophy, at kung ano-ano pa. Sa pamamagitan ng init at pressure, ang disenyo ay permanenteng napapaloob sa material na nagreresulta sa matibay, matitingkad at detalyadong mga print na hindi madaling kumupas o matuklap. Dahil sa mataas na kalidad ng imprenta, malawak ang ginagamit ang sublimation printing sa paggawa ng customized na produkto tulad ng uniforme, souvenir at personal na gamit. Ang serbisyong ito ay amin ding ino-offer sa aming negosyo. Para sa mga katanungan, i-message nyo lang kami anumang oras. Hanggang sa muli, Batuts P H!